Magandang araw mga idol. So ngayon magsasapin tayo, ang tamang pagsasapin mga idol. So kailangan natin ng leather boots, paunan, at saka sapin natin. So mag-uumpisa na tayo mga guys, mga idol. Ito ang tamang pagsasapin at pulido na pagsasapin. So una, maglagay tayo ng apat sa ilalim, isa itaas, isa, dalawa, pababa ng pababa, tatlo. Pwede rin tatlo, pwede rin apat. Pababa ka sa ilalim, mga idol. Himas-himas, ganyan, hanggang lumapat. Dalawa, tatlo mga idol. O, tingnan mo idol kung pantay, himasin mo. Ganyan, himas-himas, lagay ng leather boots. Paglagay ng leather boots, sintro mo lang sa butas, pwede rin. Saka tingnan mo dito kung nakatayo siya, hindi tabingi. Himas-himas. Tapos lagay ng dalawa sa ilalim. Isa, dalawa. Tapos akyat ka sa taas. Isa, dalawa. Himas. Balik sa ilalim. Mga idol. Pasensya lang kayo mga idol. Yung sapin natin luma na. Isa, dalawa. Balik sa taas. Isa, dalawa. So balik sa ilalim. Sa itaas, pwede rin dagdagan natin ng isa. Medyo mahaba pa. Tapos balik sa ilalim ng isa. Sabay himas mga idol. Ganyan mga idol. Yan ang magandang pagsasapin mga idol. Tapos lagay tayo ng paunan. Yung ginamit kong paunan medyo maliit pero mas maganda medium mga idol. Ganito lang paglalagay ng paunan. So paikot-ikot, ganyan lang idol. Paikot-ikot hanggang pababa, hanggang dumikit sa gilid ng tahid. Ganyan lang idol, oh. May allowance siya. Yung maganda, dikit dito sa ano, kaso yung ginamit kong paunan medyo maliit. Dapat ganyan yan idol, oh. Nakapatong talaga, nakasandal talaga dito sa leather boots para walang galaw. Ganyan. Naka Mga 5 mm lang siguro ang distansya dito mga idol, oh, sa tahid saka ano. Pero yung dapat nakalapat sa leather boots yung paunan natin idol para hindi gumalaw. Ayan. Yan idol, oh. Himas-himas. Ganyan. Tingnan mo kung ganyan mga idol ang pulido na pagsasapin. Yan mga idol. Nakalapat dito. Ganyan mga idol. Yan ang pagsasapin natin mga idol. Thank you for watching guys.